Ang mga ganap ni na Luis Manzano, Jessy Mendiola at Peanut Manzano, narito ating panoorin.
Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. Yay, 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 yay.
Lumalaki na rin si Peanut na napakabibo at masayahin ang bata na ito. Swerte naman ang kanyang Lola Vilma Santos na nagkaroon ng isang apong maganda at masiyahin. Tuwang-tuwa din naman si Grandma Vilma Santos na nakipaglaro kay Peanut. Lumalaki din si Peanut na isang mabait na bata at matalino.
Where is my baby Peanut?
At nanonood naman si Peanut ng phone game kasama naman ang kanyang daddy at Grandpa Ralph. Napakaswerte naman ni Peanut na bata na sa kanya ang lahat ng pagmamahal at atensyon ng Manzano and Mendiola family. Magaling rin mag-brought up ng anak sina Luis Manzano at Jessy Mendiola.
Say hi. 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 Say, I'm Rosie. Can you say Rosie?
Smart na bata si Peanut, marami na itong alam.
Mm, where's your pocket face? Oh, sus. Where's your tummy? Tummy, tummy, tummy. Where's your heart? Heart.
Si Peanut Manzano ay isa ding kinagigiliwan ng netizens.
Your foot. Where's your foot? Foot. <laughs> Say hi. My name is Rosie. How much do you love Mama?